Hello mga kalumlom, dito naman po ulit kami sa farm para magtanim ulit.
Okay.
So ayan po yung kubo na ginawa. Ito na po yung kubo ngayon, may mga upuan na po. Mm. So ayan po, magtatanim po kami ng mahogany. Ito po yung itatanim, yung mahogany. Hukayin na po para magtanim. Unang tinanim na mahogany. Yan. So ayan po. Mm. Ayan po, natanim na po yung isang mahogany.
Ayan mga kalumlum, si Hector Gwapo naman ang magtatanim.
Tanim po tayo ng mahogany. Sa mga lupa nito.
Mm.
Titigas. Natanim ko na po yung mahogany. Tatlo na po natanim na mahogany.
Okay.
Hmm. Itong isa dalhin ko na.
Ito po yung nila yan dati ng buhangin at mga grapa. Yung mga nagrenta noon. Tapos na po yung pagrenta dito po. Kaya umalis na po sila. Kaya medyo malinis na po yung tinambakan noon ng graba at mga buhangin.
Paano masabi?
Malambot po yung lupa. Hmm. Yan. Nagpahinga muna po ako kasi mainit po. Nakawala na po kaming tanim na mahogany. Yung una po, nagtanim po si Papa, hindi man po ako nakasama. Yung una, eleven po ang natanim daw niyang mahogany. Ito po yung update ngayon po, yung kubo. Ayan po, may mga upuan na. Dati wala pa yon. May mga kawayan na po para, para may maupuan na. Ito po yung panahon ngayon. Ito po yung mga, may mga nilagyan ng mga bato para may daanan po dito papunta doon sa kubo. Ayan po. Ito, ito po yung tinanim nun. Tinanim na niyog nun. At saka ito po yung ito po yung punong pili. Ito po yung punong pili. Hmm.
May mga bunga pala. Kulay berde. Ito, may mga bunga. Tawag po dito sa amin sa Bicol, pili. Yan po, may bunga pala. Oh. Yun pa. Hmm.
Sana all.
Yun pa, oh. Kulay berde. Yun. Ayun, oh. Hmm. Ito, mababa. Oh. Yan, oh. Oh. Kulay berde. Bunga ng mga pili. Yan po. Mm. Ayan. Mababa ngayon yung bunga. Ito yung unang mga tinanim po ni Papa. Ayan. Linya-linya pa po pala yung tinanim. Ayan, oh. Papunta doon. Ayan. Ito pa. Nilagyan po na niya ng bato para may palatandaan. Ayan po. Ayun po yung tinanim namin ngayon. Papunta doon. Linya-linya din po. Ito yung tinanim namin ngayon. Hanggang doon. Diniligan namin po ito kanina. Pumunta muna po sa tambayan sa kubo para magpahinga.
Oh, okay.
Kaya pahinga muna po kami. Pahinga muna po si Papa. <laughs> Nagduyan-duyan. Hala, may manok pala dito pa.
Pwede na yan tinola. Alagari po si Papa ng bambo.
Kailangan ito, magsurvey kita dyan sa Patpa.
Saan? Sorbin.
Patpa.
Yung daan. Daan-daan.
Eh, so kina.
Maganda na yung daan-daan. Sementado na. Pa ako nakapunta doon.
At ito na ang ibang mga nalagari ni Tatay Henry na kawayan. At ito ay sinusukat muna niya bago putulin para pa- pare-parehas ang haba. At ito na nga ang mga kawayan na nilagari niya kanina para sa ginagawa niyang upuan.
Kain na po kami pang lunch. Ito po yung aso.
Makikiyain.
Makikikain din yung aso.
Yan.
Pag tanghali po, pag dito kakain, pumupunta na po siya dito.
Yan.
Ulam lang, ampalaya.
Ginisang ampalaya.
Ito lang po ang kakainin namin, kanin, yung ulam, palaya, may bangot na isdang tilapia.
Oh, okay.
Ayan na po si Papa, kumakain na pang lunch. Tara guys, kain po tayo. Kain po tayo mga kalumlum.
Di ba ito, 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 ba malandong ito, naling ko.
Hmm?
Ba malandong ya.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
No, tatawan tayo, kanyan yan, ha. Ito, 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 ito.
Hmm. Mukbang.
Uy!
A few moments later.
Tatapusin na po yung ginagawa po dito. Pinapako na lang po. Pumasok na po yung manok.
Kruk, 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 kruk. Pwede na to pang tinola. Ayan na ba? Magtatanim po ulit kami. Tatapusin namin, namin po yung pagtatanim ng mahogany. Sampo na po yung natanim namin. Ito yung tinanim ko kanina. Ayan po. Uh. At saka ito pa po. At saka nilagyan po namin ng mga bato yung tinanim para palatandaan. Alin?
Ito
Alin? Alin? Maliliit.
Tinosa.
Maliliit yung binigay sa'yo na pananim.
Hindi. Quince.
Magkano?
Quince.
quinse? Ang isa?
Jadi, ito walang ngit.
Tapos na po kami magtanim. Kami po ay magpapahinga na at uuwi na din. At saka natapos na din po yung ginagawa ni Papa. Okay na yung upuan. Mapresko po dito. Ang sarap ng hangin. Fresh air. So, ayan mga kalumlom, kami po ay pauwi na po. Tapos na po yung ginagawa po dito. Po, see you next day.